Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming salamat po. Guys, ang ating topic ngayon ay ang tungkol naman sa mga herbal na maaaring makatulong sa problema ng parating pag-ihi, umaga man o gabi. Narito ang ilang mga halamang gamot na matatagpuan sa Pilipinas na maaaring magbigay tulong sa iyong problema. Pero disclaimer lang po, ang impormasyong ibinabahagi sa video na ito ay para sa kaalaman lamang at hindi bilang kapalit ng payong medikal. Kumonsulta muna sa isang doktor bago gumamit ng anumang herbal supplements, lalo na kung ikaw ay may iniindang na kondisyon sa kalusugan o umiinom ng maintenance na gamot. Maraming salamat. So, narito ang mga halaman na maaring masubukan. Number one, banaba. Alam nyo ba ang banaba? Alam ko na familiar ito sa Pilipinas. So, paano gamitin ang banaba? Pwedeng inumin ang dahon ng banaba bilang tsa. Maglagay ng dalawa o tatlong kutsaritang pinatuyong dahon sa isang tsa na mainit, no? At uh, na tubig, mainit na tubig, at hayaang mag-infuse sa loob ng five to ten minutes. So yan po ang, ito po ay akin pong uh, nakainom na po ako nito dahil meron din po dito ito sa Japan, sa Philippine Foods na tinatawag, no, sa Philippine Store. Meron po dito yan. Bumibili po ako nito. So ganito po yung pag-inom ko. Kaya yung pag-inom po, yung dosage ay uh, sinasabi ko sa inyo. Ito po ay sarili kong ano, sarili kong dosage, no? So bahala na po kayo. Pero sinabi ko na sa inyo na magpatingin muna sa isang doktor, baka meron tayong iniindang na sakit o merong maintenance na mga gamot na baka magkaroon ng ano, anong tawag ba dito, yung hindi hindi maganda kapag umiinom ng isang gamot. Mag ano ba yon? Mag ano siya? Maglaban ba sila yon? O yan po, no? So yan po yung banaba. At ano naman ang epekto nito sa katawan? Ang banaba ay kilala sa kakayahan nitong magpababa ng blood sugar at makatulong sa kidney, kidney function naman ito. Kaya pwedeng maging mabisang pantulong sa problema. So yan po yung epekto niya, no, sa katawan.
At ang number two naman, ang bawang. Ano, maganda itong bawang din. Paano naman gamitin? Maaring maglagay ng bawang sa iyong pagkain o bawang sa mainit na tubig at inumin ito. So, ang ibig sabihin, pwede ka ring uh, gumawa ng ano, ng tawag, parang tsarin, no? O kaya ihalo sa pagkain. Yun na nga, pwede ring gumawa ka ng tsa na gawa sa bawang. Mag-slice ka tapos yun na nga, magliga, maglagay ng ilang piraso sa uh, isang baso ba yan? Uh, ano lang, yung tawag dito, yung tasa ha, hindi naman yung ano. So yan po, lagyan nyo ng mainit na tubig, saka na inumin o di may tsa na yan. So yan po yung bawang. At ang epekto naman nito, ang bawang ay may anti-inflammatory at diuretic properties na makakatulong sa pagpapabuti ng urinary health naman ito, ayon sa aking nasaliksik. So yan po, no, bawang. Maraming bawang sa atin, pero paalala na naman, kailangan kumonsulta muna, baka umiinom tayo ng mga uh, para sa kolesterol o sa mga anong sakit natin, baka hindi babagay ang bawang pag isabay ano. Kaya kailangan sabihin ninyo sa doktor na pwede bang uminom ng ganito, bawang na tsa o banaba. Sasabihin naman ng doktor yan sa inyo kung po pwede, no? Siguro sasabihin niya na baka hindi lang isabay pag inom. So, kailangan mo nang kumonsulta, guys. Hindi, hindi mo na dahil inaano ko dito ay inumin nyo na kung meron kayong mga kondisyon sa katawan. Kaya kailangan ipakita nyo muna, sa, ay, sabihin nyo muna sa doktor kung ano yung sisimulan yung mga herbal. Yan po yung number two, bawang. At ang number three naman, luya. Paano gamitin? Maglaga ng sariwang luya at inumin bilang tsa rin ito. So ano naman ang epekto ng luya? May anti-inflammatory at digestive benefits naman ito at makakatulong sa pag-improve ng kidney function naman ito. So, alam naman talaga natin na maganda ang luya sa katawan, maraming nagagamot. Kaya ito rin ang lumabas doon sa aking ano, sa aking pinagsaliksikan, luya. Yan, yan talaga, traditional talaga yung luya na yan. At ang number four naman, duhat. O, alam niyo na yung duhat, gusto ko ang duhat, masarap. Tinutulungan nitong pababain ang asukal sa dugo, kaya't makakatulong, makakatulong din ito sa mga may diabetes na may kasamang sintomas na madalas na pag-ihi. So maganda din pala ang duhat, no? So paraan ng paggamit, maglaga ng mga dahon at inumin bilang tsa. O ayan na naman, ilaga din ang dahon. Karamihan talaga sa mga halamang gamot, mga dahon talaga, no? Meron ding mga ugat, pero karamihan talaga ano, dahon. Pero sa mga Chinese medicine, mas marami yung mga ugat-ugat na nakikita ko sa dito sa Japan na merong Chinese na herbal ano dito, yung mga binibenta. Makikita ko talaga na sa mga Nasa mga garapon, no? Puro mga ugat-ugat. Hindi mo na alam kung anong klaseng mga ugat yun, pero maganda pala yun na para sa kalusugan daw, sabi nila. So, yan po ang pang-apat, ang duhat. At ang number five naman, ang tinatawag na Changgubat naman ito o ang Carmona uh, Retusa. Meron ba yan? Alam nyo ba ito? Basta, Changgubat, cha, cha na as in cha, no, T, gubat. So, kilala ito bilang isang herbal na, anong tawag, lunas sa mga problema sa bato at pantog daw. Nakakatulong ito sa pagbabawas ng mga parating pag-ihi, lalo na kung may kidney stones. Magaling pala ito, maganda pala ito. Ngayon ko lang narinig itong Changgubat, no? So, sa aking pagsaliksik, lalong maraming lumalabas na mga, iilan lang po itong mga, ano guys, yung kinuha ko, yung mga kilala lang. Pero itong Changgubat, kasi maganda yung epekto niya, kaya ko ito napili din na isa. Maraming marami, kaso lang kung kukunin natin lahat, ilang oras tayo dito. Kaya yan, dahan-dahan ko lang pinick up yung mga kilala talaga para hindi na kayo kagaya yung mga banaba, bawang, ay talagang ano naman yan, nung luya. Hindi lang natin alam kung paano siyang gamitin. Minsan marami pala siyang paggagamitan. So yan po yung number five, no? So maglaga rin ng dahon at inumin bilang tsa din ang kanyang ano, ang kanyang paraan ng paggamit. At ang pangkalahatan naman, ang mga halamang nabanggit ay maaaring makatulong batay sa tradisyonal na paggamit, ngunit hindi ito garantisado na paggaling o lunas sa anumang sakit. So ang ibig sabihin, ang mga halamang gamot o herbal na mga iniinom, nakakatulong man siya pero hindi po garansi, garantisadong uh, gagaling, magpagaling pala ng ano sakit o anumang mga ano mga sa katawan. Hindi po siya lunas sa anumang sakit. Yan lang po ang aking nabanggit at uh, aking nasaliksik na kahit man um, sinasabing ano siya, nakakatulong lang po siya batay sa tradisyonal na paggamit. So yan po guys, sana nagustuhan niyo na naman ang isa kong uh, vlog ngayong araw na ito. At uh, huwag po sana kayong magsawang manood sa maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod. Maraming salamat. Bye-bye! Bye-bye!